Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Hi guys! And medyo nalate ang aming biyahe papuntang Batangas. <laughs> Alas 12 na po. Pakita ka muna, Jeff. Ayan.
Hi!
Oh. At syempre kasama ko si Cynthia Villa. <laughs> Joke lang. Si ano pala yan, si Mami PB kasama natin.
Sophia. Mami Pipi.
Hindi ka ba nasasakal sa seatbelt mo?
Hindi sabi.
Ha? Hindi naman. Ayan, so ngayon lang po natuloy yung biyahe namin kasi ang daming mga ano eh, happenings eh. So mas minabuti na namin na ituloy kasi nakagayak na rin naman kami at gusto rin talaga namin magpahinga muna, no? Kami ay magpapahinga doon sa Batangas. Kailangan namin ng konting sariwang hangin. May naiwan kayo? Habang andi dito pa? Meron? Wala? Ha?
Wala ay.
Ano?
Wala nga ang ano ko, kuwan, balabal, ay ana, ay may jacket naman akong dala.
Okay. Nilalamig ba kayo?
Hindi. Pagka nalalamig ka, di sasabihin ko sa iyo.
Ah, sige. Ayan. So, kasama ko po ngayon si Brad TV at si DJ Venture. So, tatlong sasakyan kami. Dahil hindi kami kasya sa dadalawa lamang. So, ayun. Magagala tayo sa Calatagan. So, pahinga muna. Ang Marias po, sila Tito Hearn, sila Nanay Needs ay hindi nakasama.
Saan na sila?
Dahil baka may gagawin pa sila na iba. So, kaya hindi sila nakasama. So, kami muna. Lakad muna namin ito. Ayan. So, nahuli na kami. Kami yung pinakahuling umalis. Ayan.
First honor.
Kasama ko si Lalab. Ang Lenny. Lab, ayan. Yan ang aking videographer. At si Shirley. <laughs>
Ano yan, Miss Universe?
Miss Universe. Tare, ang ganda ng suot mo dyan, nanay. Parang tagapag may-ari ng isang asyenda na papalayasin mo yung mga nakatira doon. Parang ganyan <laughs> yung mga sa pelikula, yung matapang na ano, matapang na mayaman, parang ganon. Oy, pero di kami mayaman, no? Parang sa pelikula lang. Ayan.
Hindi kayo mayaman, kumakain lang kami.
Kumakain lang kami ng tatlong <laughs> beses sa araw.
Tatlong beses.
Oh, ayan. Sana ho ay hindi umulan kasi yung panahon ngayon ay
Lechon yung kanina.
ano-ano.
Hindi.
Ginataan. Ginataan na.
Gabi na po, hindi na ako nakapag-update. Nandito na kami sa Batangas. At ano, solar nga pala ng PB Team ang gamit natin ngayon. Di ba? PB Team Solar. So yung paligid po ng bahay, pamangkin namin ni Pugong Byahero. Lahat po yan ay solar lights. Ah. At syempre kasama ko si Jeff. Ah. Ano ginagawa mo?
Hello, guys.
Ako yan, Jeff.
Ano, nag-study, advanced study para sa exam.
Wow. Akala ko assignment.
Assignment din ito pero nag-advance talaga ako para sa
Nag-advance study ka?
para
Ano yung anong subject?
ano sa per dev, child and adolescent, et era. Maraming mga subject din ito.
Oo.
Kaya ayusin natin. Kasi sabi,
Dumayo pa siya ng Batangas para mag-review.
oh, kasi yung ano yung sabi mo kanina, dalhin ko na lang yung laptop. Hindi ko din na kasi mabigat. Ito na lang yung cellphone dinala ko.
Cellphone na lang dinala mo.
Opo. Opo. Kaya ano na lang tayo.
Pero sabi ko, ang gagawin dito magre-relax. Eh, hindi rin siya mag-relax eh. Oh. Puro siya...
Paano naman yung mag-relax lang yung ano kapag baka ano tayo kapag wala nang exam, doon muna tayo mag-relax.
Oo. Ayan.
So, study tayo. So, i-relax naman ito, nakaupo ka lang pero yung utak mo hindi na.
Yun nga. Oh, kumain ka na. Anong ulam mo?
Opo, tapos ano po, manok.
<laughs>
Hindi ko na talaga napigilan. Bango talaga eh.
Ayan. Oh, ang ulam niya pa rin, manok. <laughs> Sabi niya, di ba, ayaw niya na magmanok.
Hindi mo magalit si Daddy Paul.
Oh. <laughs> Hindi ka naman pinagbabawal ni Daddy Paul mo magmanok, ah. Oh. <laughs> Ang ulam niya pa rin ay manok. <laughs> Tapos kanina, habang nasa biyahe po kami, kami ay manok pa.
Manok.
<laughs> Ay, sinasabi niya na hindi siya daw magmamanok. Nagmakdo po kami kanina, hindi ko dala na video. Oh, gutom na kasi. Naipit kami kanina sa traffic. Oh.
Tapos dala-dala ko yung notebook ko at saka yung ballpen. Yellow pa nandun pa. Tapos may mga marami pa akong mga research ano, tapos may bagong update na naman na according to ano para sa print namin sa mathematics
Mm. Wow. So far, ano yung pinaka-paborito mong subject?
per dev, personality development and childhood and adult.
Ano yung per dev? Personal development. So, bakit yun yung favorite subject mo ngayon?
Favorite subject ko ngayon kasi parang Parang nakaka-excite sa like mga infancy, like sa mga, kasi yung ano, kasi parang madali mo lang makuha yung like isang attention isang bata, like isang individual.
So maraming nagtatanong. So kumusta yung first week mo sa school?
Okay naman po. So, but dami namang yung mga assignment, like mga subject, okay naman as a student. So, as a college. So, mahirap yan talaga pa, mahirap lang talaga pa, mahirap yan talaga. But kapag maintindihan mo lang, so it's okay. I'm fine naman. So, okay naman yung lahat. So yung first, yung pagpasok ko di ba, sobrang excited talaga. Galing sa school, pag uwi research na agad. So, pag second day, napagod na. <laughs> Napagod na.
Pagod ka na second day.
Opo. Pero okay naman din naman kasi nag-advance lang ako talaga para sa examination. So,
So far, ano na yung mga struggles? Meron na bang mga problema na encounter sa school?
Like struggle. So, actually, wala naman yung mga like mga struggle sa buhay. Like problems, family, and then problems sa mga self, wala naman. It's okay naman po. So, opo, okay naman po lahat.
Okay naman lahat.
So, parang maka-adjust naman po ako sa school.
Okay.
Like sa mga pagsasalita ng po at opo, okay naman po yun.
Oh, very good, di ba? O, so sige, mag-aral ka na. Ang sarap pong mag-aral dito, oh. Tahimik, ayan. Oh, payapa. Itutur ko po kayo. So, ito yung bahay dito sa Batangas. Tapos, kita nyo po. Lahat po yan ay powered by solar. So, makikita nyo, napakaliwanag po. Oo. Yan. Oh, yan yung swimming pool. Oh. Apakaganda po, apakaliwanag. Yan po ay lahat ay powered by solar. So sa mga gustong gantong maging kaliwanag yung bakuran ninyo, mag-message lamang po kayo sa PB Team Solar. Ayan. At mag-inquire na po kayo. Ayan, street light oh. Street light, solar light. Ayan oh, ayan yung panel niyan oh. Pakita ko po yung panel. Ayan oh. Medyo ano natin na konti ng kamay para makita niyo yung panel. Ayan yung panel, okay? Oh, pakaliwanag po, oh.
Ano?
Oh, kasama po natin si Brad TV.
Kami na. Ano lipat mo? Hello po mga kababayan.
<laughs> So, ayan. So, nag-ayos ko sila ng internet eh. So, ayan, oh, paikot po yan. Yan. So, paikot yan na puro solar lamang po. Ayan. Hindi na tayo mga kababayan, hindi na tayo nakapagbigay ng update. No? Pero bukas, subukan natin. Ayan. Good morning. Umaga na po dito sa Batangas. Ay, hi Jeff.
Good morning.
No.
So parang dito rin siya nakaupo kagabi. Tingnan niyo po yung ano, tingnan niyo naman oh, sumisikat na si Haring Araw. Ayan. O, diba? Napakaganda dito sa Batangas kapag umaga. Ayan. Hello. Hi! Sobrang ganda. O, diba? So mamaya, pupunta kami ng dagat, tapos susubukan naming mamingwit. Ayan. Saka maliligo na rin po kami. Ayan.
Uy.
Naliligo na po si Jeff. Sabi niyo hindi naliligo si Jeff.
<laughs> Baho-baho ko na. Wow.
Sige daw. Marunong ka ba maglangoy?
Marunong ako maglangoy.
Sige na lang ako.
Uy!
Bakit parang na?
Wow!
Okay lang, mababa naman yan.
Ha?
Walang problema yan kasi ano naman,
Eh, binablog ka pa muna na ang ano.
Bastos.
So,
<laughs>
Okay lang. Oh. Sige na, maglangoy ka dito.
Bukan mo lang kayo pag ano, no, pahaba. Sumisid ka.
binablog ka muna pa eh.
Yeah.
Oo.
Ay, may ano, oh.
Bakit?
Ito.
Oo.
Dahon.
Okay, hulihin na yan. Hulihin na yan. Oh, kaya siya maligo. Aga-aga, alas 6 pa lang eh.
Sisid nga, sisid din. Sisid.
Uy! Uy!
Jeff, sisid nga. Marunong ako sumisid. Sisid nga. Sisid mo hanggang doon.
Jeff, tingin ka nga.
Bastos.
Basta.
Sisid ka sa ilalim. Sige nga, sisid.
Try mo nga. Si Jeffrey. Ay. <laughs> Si Renap. Ano na? Sino ka dyan? <laughs> Ang aga mo naman naligo. O, dito po kami sa Batangas. Oh. Ay, Rico. Si Jeffrey agad ang unang naga-swimming.
Paano ba mag-swimming?
Ha? Pwede ka namang umano, wag lang yung sobrang lalim ng lubog mo. Pwede yun. Oo. Hindi pa puno eh, masyado. Dito po kami sa Batangas. Ayan o. Napakaganda po dito. Tingnan natin si ano, si Mami PB doon.
Ganda oh. Ano kinukuha nila? Hindi sampalok yung si Mami PB. May pinangunguha doon. Oh. Anong kinukuha niyo dyan? Nang ano?
Ito, masarap ito sa sinigang na isda.
Ha? Ah, di ba tuba yan?
Hindi ha.
Ni tuba-tuba?
Aba.
Hindi.
Hindi, kamukha lang.
Sa tangal din niya ng nila.
Marami ito na halos ang bako doon eh.
Anong tawag dito? Anong tawag dito?
Walang tawag dito. Basta ito yung masarap po ito sa sinigang na isda.
Ah. Parang ang dahon niya po, parang dahon ng balinghoy.
Parang balinghoy nga.
Opo, ayan ah. Parang dahon ng balinghoy. Isinasahog to sa...
Sinigang na isda.
Oh, baka may ganito po sa inyo. Pero madagta.
Oo, dagta.
Feeling ko ito yung nabula, ano, pag ginanon.
Hindi.
Hindi.
Ay, hindi. Yung nilalaro ng bata.
Ay, yan yung ano?
Oo, dito po kami sa Batangas, oh.
Yun yung may saging doon. Tingnan ko, papakita ko sa'yo. Ang haba.
Saging na.
Kung di ka maniniwala, tawa.
Saging?
Ang tingnan mo yung saging. Ayan o.
Dandan nanay, baka madulas ka.
Haba.
Ay, grabe naman sa akin to. <laughs> Grabe. Ang tawag dito ay saging.
Ayan o. Ito yung puso o.
Ay, grabe, oh.
Pag tinukura mo, hahaba pa ng hahaba. <laughs> Grabe o.
Ay, nasa lupa na po yung puso, nakabend pa. Oh, ilan ho kayang piraso ito? <laughs>
Libo yan.
Apakahaba. Oo, libo siguro yan. Ano saging yan?
Hindi ko alam. Hingi nga ako dyan. Tatanim ko dun sa may swimming pool. Maganda yun o.
Oo, pang display.
Ang display. Ganda. Ano.
Tingnan niyo ho yung saging. Ngayon lang ho ako nagkita ng saging na ganyan.
Ayun na yung puso oh.
Yung puso nasa lupa na. Oh.
Hindi hahaba pa yan. Hindi lang natukura ng mataas.
Ah, nabulok na eh. Makakain kaya yan?
Oo, kinakain niya. Hindi yan bulok. Ano na tawag dito ng ganyan, oh. Oh.
Ah, hindi siya bulok. Yung ano lang pala.
Hindi, oh. Balat lang yan.
Ay, oo nga, hindi siya bulok. <laughs> Ay, oo nga. Akala ko bulok. Hindi pala. Hala, ang dami. Para po siyang senyorita na may pagkasaba. Ano puno yan? Ang galing naman. Oh, napakaganda po dito sa...
Hingi nga ako doon ng isang pantay. Magtatayo ako.
Ito po, ang tawag ko dito kakawate. Ito pong dahon nito, yan. Nung ho kami mga bata, yung mga batang babae sa amin, ito yung ginagamit na pangkulot sa mga bata. Ayan o. Tapos ito po, ginagamit din ito kapag halimbawa may yung mga saging gusto mong pahinugin ng mabilis. Ito ho yung ginagamit namin. Ilalagay namin sa plastic yung saging, tapos lalagyan namin ng kakawate. Napakabilis pa mong na mahinog ng mga saging. Ayan. Tapos tingnan nyo po yung sampalok dito, oh. Ah, pakadami ng bunga. Oh, ayan.
Ito po yung bahay dito, ano? Ayan, lupa dito. Tapos dito po banda, meron po dito mga pinabahayan si Pugong Byahero. So dalawa po yan. Yan yung mga unang pabahay niya dito sa Batangas. Nandiyan dyan, maganda rin yan. Oo. Apo, napakaganda ho din eh. Oh, diba? Magre-relax-relax muna tayo dahil holiday naman ho hanggang bukas. Oh. Ito po yung mga luma naming design ng model ng aming solar street light. Ay, nagkakakanta dun si Jeffrey oh. Oh. Nagkakakanta. Ay, nakakanta mo dyan ba? My heart will ano? Go on? Titanic? Pag naliligo ba swimming pool, ang kanta kailangan Titanic? Ay! <laughs> Oh, nag-enjoy eh. Mm. Ay, ah. Nagkakanta na si Jeffrey eh. Oh. Buhay na ang mga kawayan.
Dito.
Ubus agad.
Ay,
Alala ba, ano ko na?
Dandan mo ilaglag. Teka.
hindi naman tayo alangan daling ko sa laot.
Ayan, ayan, ayan.
Baka walang daw eh.
Naka 0.5.
Oh. Eh, ano mo hanggang mag-touch dun sa may ano. Mararamdaman mo yan eh.
Ibababa na po namin.
Wait lang, wait lang, wait lang. Nakaikot.
Ubus ka agad.
Ayusin natin yung pain mo.
Pigit yan eh. Kaya galingan mo dyan eh.
Mm. Sige, ihulog mo.
Pag dito, ang nadawi sa ating maliliit, lalaot-laot tayo. Baka malalaki na ka.
Ibaba ko na.
Mm.
Lahat?
Basta mag-ano.
Yan muna.
Tingin. Kunti pa.
Mababa pa yan.
Sige pa.
Nakaintay pa nga kuya.
Sige pa.
Pag lumapat, pag tumigil, ayan.
Pag lumapat na yung ano mo. Sige pa.
Ang lalim na pala, no?
Ariyan mo, ariyan mo. Sige pa. Hop, ito na. Oh.
Ayan, ubos na pa rin.
Ayun na. Yun.
Kauli.
Ay, meron na?
Puta na wala.
Hindi, tapos gagantuhin mo lang yung lalab. Hilahin mo lang ganito. Hindi mo na lilikawin dyan. Wala na siguro pain mo.
Wala na yan.
Oh, wala na.
Pigit dito eh.
Ang galing naman nila.
Ha? Wag hindi, wag mo na ikutin, lalab.
Pigit.
Okay na kita. Huli, lalab. Siya'y, oh. Huli. Mm. <laughs> Dami.
Pigit.
Oh. <laughs> Ay, ay. Wag mo lang lulunukin.
Ay, ano yun? Sa'yo.
Eh, baba na isda oh. Kahit hindi lang oh.
Oo!
Ay, makakayatin.
Kaya nga, no?
Ayan na. Ay.
Ay, makakayatin oh.
Lalap.
Ano, inakyat oh.
Ay, ay, dami, lalab. Lalab, wag mo na ilubog masyado. Teka, hindi ko matanggal.
Nakita na oh, kita oh.
Dapat pala dito may place tayo, no?
Ang saya.
Yung nakita-kita sila oh.
Gusto mo?
Ayoko.
Huwag nyo na laliman. Ganito na lang oh. Diba, oh, dami oh.
Ay, kutsilyo mo to.
Hindi ko matanggal.
Ano?
Hirap.
Panga eh. Yeah.
Panga.
Lalabi ko nga. Lagyan mo nga.
Ha? Ano yun?
Lagyan mo.
Nampain?
Kaya kita mo, silipin mo. Puro pigit na yun, oh, lalaki.
Ay, bakit?
Akin na, lalab.
Ayun na, ayun na, ayun.
Puta, ay, kutsilyo mo.
Bakit?
Ay, bakit mo? Sa ate ka.
Ang galing lumangoy! Uy, yung jacket!
Baka may ano ka sa
Excited yan!
Baka may cellphone.
pantalon ha, baka may ano, mabasa.
Mahirap na lumangoy pag nakaganyan.
Ang galing!
Tama na lang, hindi ka naman lulubog dito.
Pero maninong pamunas, ano dyan?
Alin po?
Pamingwit.
Tanungin kaya natin nila kung may pugitang malaki, ano?
Tayong ano daw, pamingwit daw.
Ano yun?
Yeah.
Hindi nahihilo talaga ako.
Lalab.
Ay, kaya lang, wala naman tayo pambili eh.
Uy, hala!
Ay, ay, ay!
Wala tayong dala.
Ha?
Wala tayong dala ngayon.
Sarap nga sana niya.
Tayo pamingwit kasi!
Ayan o.
Yan, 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 yan.
Pinaapakan mo eh.
Hindi.
Eh, di ba?
Tumulong ka.
Hawak ka sa katig.
Hawak ka dito. Hawak ka dito sa katig. Tandaan lang.
Ah, sige.
Hawak ka dito.
Sige. Sige.
So nice.
Lalab!
Halika. Dali.
Pareho talaga kayong lulubog yun eh.
<laughs>
Ah!
Reklamo na kayo doon.
Hawak ka sa katig.
Sumama lubog.
Ay, picturean ko kayo dyan.
Dito, dito, halika. Dito, dito.
Ang ingay naman ng cameraman.
Hawak mo sa katig. Hawakan mo.
Ah, sige, bitaw!
Wait!
Ah. Tingin ka doon, dali. Tingin ka doon.
Lang.
Ah, game.
Lalutang ako. Wait lang.
Oh, kasi lulutang ka na.
Game 1.
<laughs> Ay, naikot.
Wait lang, hindi ko kaya.
Huwag kang umikot. Hawak ka sa ano.
Hawak kita eh. Umikot ka na, gawin na ka.
I-ano mo yung paa mo. I-gano'n mo yung paa mo.
Yan.
1, 2, 3.
Lalabas ako dito, lalabas.
Naangat kasi siya. Sige, lumabas ka.
I-ano mo yung paa mo.
One. Okay, dali. Oh, 1, 2, 3.
Yan. Ikaway-kaway mo yung paa mo para hindi ka lumubog.
Game. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Wee!
Ayan, okay na.
Isa pa. One, two.
Wait lang. 1, 1, 2, 3.
Yung cellphone.
1, 2, 3. Ayan. Ang galing.
Ang linaw ng coral soup. Kitang-kita mo. Madala.
Dapat nagyan ka sa kabila, oh.
Apat yung ano eh.
Mahilo-hilo dun sa bangka. Uuwi na kami.
Whoa.
Alam niyo, sasara nyo rin yan mamaya. Pagdating natin, sasabit yan. Hindi yung ano eh.
Init?
Nakaganyan mo daw.
Dapat pala sa
Ang init! Ah! Wala, ang itim na agad natin na ito. Nakasakay kayo sa pick up, sa likod ng pick up.
mga basa po kasi kami.
Kabayan, nakabalik na kami dito sa bahay. Ano, nakapaligo na kami. Ang ingay ng mga insekto, no? Pero ito yung maganda sa probinsya. Oh, may batang tulog. <laughs> Tulog po si Jeffoy. Nandoon sa kubo. Ayan, so maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Siyempre kay Jeffoy po, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo kay Jeffoy, sa mga sponsor ni Jeffrey, kay Tita Jasmine, kay Tita Devi, siyempre kay Pugong Byahero. So bukas, ng umaga kami po ay babalik na rin sa San Pedro, andyan sa Laguna, no? So, mabilis ang ano lang naman to, kumbaga eh, pahinga lamang namin, ano? Siyempre nakaka-stress din naman sa maingay na paligid. So dito, ang ingay na naririnig mo, mga insekto. Ayan, so pagka ano rin, minsan, nandito si Pugong Byahero, nabisita po siya dito. So muli, maraming maraming salamat po. Bye!
Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.